At uh, gusto kong ipaalam sa inyo, itong si Laila ay uh, tagatangkilik ko sa aking YouTube channel na Attorney Bueno or Bueno Law and Beyond.
Oo. Sobra.
At siya ay sumusubaybay lagi daw, no, doon sa kaso ng T V J Eat Bulaga, tungkol doon sa sa ano, tungkol doon sa oo.
Grabe. Dun ko po kayo na-discover. Sa franchise. Mm.
Okay, so mara dito pa kami nagkita sa Spain, ha, nakakatuwa, no?
Oo nga, 'di ba nakakatuwa?
Na, na.
Kaya nung nakita ko yung ano niyo, yung binigay niyo sa akin na ano, calling card, sabi ko, parang, oh, sandali, sandali, parang familiar siya sa akin. So, yun na yun.
Okay.
Hello, everyone.
Okay, so uh, dito kami nagkita ng isang uh, tagahanga ng Tito Vic and Joey sa Espanya pa, no? So, so dapat Tito Vic and Joey, maglagay kayo dito ng ano, ng uh, parang ano tawag doon sa channel?
Ah, yung ano, napapanood naman po namin dito.
<laughs> uh, Filipino channel. Oh, napapanood naman pala daw ang Eat Bulaga dito. So maraming salamat po sa inyong uh, pagtangkilik sa aking YouTube channel.
Please don't forget to subscribe.
Buenas tardes mga amigos, mga amigas. Nandito po tayo sa Madrid, Espanya upang kausapin ang isang Pilipinang maituturing ko na tagumpay sa kanyang karir dito sa Madrid, sapagkat uh, andito siya mga sixteen years ago pa. Nagpunta siya dito at ngayon ay may maganda siyang hanap buhay sa Hotel Rio dito sa pinakasentro ng Madrid. At nais ko sana siyang tanungin kung ano ba ang kanyang buhay dito sa Madrid, Espanya. Maganda pa. At uh, kamusta naman ang kanyang esposo at ang kanyang mga anak dito sa Madrid. Gusto ko ipakilala sa inyo ngayon ang napakagandang Pilipina dito sa Madrid, si Laila Fabian Tuazon. Kamusta ka na, Laila, dito sa Madrid?
Hello, grabe naman yung introduction. <laughs>
<laughs>
Well, hello po sa inyong lahat. Buenos dias, buenas tardes, amigos, amigas.
Okay, Laila.
O, di ba?
So, paano ka nakapunta dito sa Madrid?
Actually po, ano, sa mga, yung mga tita ko dito, nasa thirty years na sila dito.
Okay.
And then, kinuha po nila yung ate ko. Yung ate ko naman ang kumuha po sa akin. That was like twenty, ano, two thousand eight.
two thousand eight.
Hmm?
Mm, matagal na.
Ano pa po noon, nagbo-boom pa yung economic.
Oo.
So, open pa sila sa pagpapapasok ng mga ano, estrangheros.
Uh, okay.
Pero after that, nagkaroon ng economic crisis, nag-stop po sila.
Okay. Ah, okay.
Kaya tatlo po kami magkakasunod na nakapasok dito na magkakapatid and then nag-stop.
So, swerte ka pala at hindi mo naabutan yung problemang pang-ekonomiya after two thousand eight or two thousand ten, no?
Po, mm, two thousand eight.
At uh, sinong nakasama mo? Agad-agad ba nakasama mo yung esposo at iyong anak?
Ay, hindi po. Like, um, one and a half year, so parang nang-homesick ako. Umuwi po ako, tapos nag-aayos din ng mga papeles, dinala ko na yung passport niya and parang mga birth certificate.
Mm-hmm. Oo. Oo. Oo.
After nun, um, siguro po nakuha ko siya Ano na, three years, four years na ako dito.
Three years, four years na.
Hmm.
Eh, ilang taon na ba yung anak mo dito sa Espanya?
Ano po, eleven years na siya dito.
Ano naman ang masasabi mo sa pakikitungo sa inyo ng ah, mga mga Kastila?
<laughs> Mga Kastilaloy.
Oo.
<laughs> Ano po, mababait naman sila.
<laughs> Okay.
Especially yung mga nagtatrabaho sa government.
Oo. Kamusta naman yung iyong esposo? Saan siya naghahanap buhay dito?
Okay naman po. Um, sa U M A C po siya nag-work.
Umak. What is umak?
Un- Uncle Mac, yun po yung nagpapadala ng mga pakete sa Pilipinas.
Oo. Ah, okay.
Driver po siya doon.
Okay.
Ah, hello.
So, <laughs> oh, yung anak mo saan nag-aaral dito?
<laughs> Ano po, kagagraduate niya lang ng bachillerato. Ang, ang counterpart po sa atin nun ay senior high school.
Okay. Ah, so mga eighteen years old na.
And then mag-start na seventeen po, mag eighteen.
seventeen. Okay.
Then mag-start na siya ng university.
Okay. Saan mo binabalak ipasok na eskwelahan?
Sa Complutense, yung Complutense po is parang counterpart naman ng U P.
Complutense. Oh, an wow.
Ang sobrang laking school po nun.
So public university yan.
Hmm, opo, parang hindi siya, I, I'm not sure kung public, pero nasa parang three hundred monthly po yata.
O magkano tuition fee? Ah, public university. Kasi mura eh.
Pero opo, mura pero mahal na rin po yun, three hundred
<laughs> Dito, oo, three hundred per per month.
per month.
Ah, so mga tatlong libo per year.
Kasi usually, opo,
Okay. Kasama na libro ron.
hindi pa po.
Ah, hindi pa. So, oo,
Parang gagastos ka ng around five thousand kasama mga libro, mga ganyan.
five thousand. Ah, private university.
Hindi nga po ako sure eh.
Private siya.
<laughs>
Oo. Kasi mas mahal ang private dito kaysa sa... Ang public kasi mura, di ba?
Pero hindi po ako sure. Parang hindi naman siya sobrang private.
Baka semi.
Parang semi po.
Parang, kasi ang U P, parang mga state universities dito.
Mamaya pwede niyo pong i-check tapos lagay natin sa ipipin na lang natin.
Ah. <laughs> Okay.
Mhm.
So, kamusta naman yung healthcare program dito? Ano masasabi mo?
Ah, yung healthcare, yun po yung nagustuhan ko dito. Kasi I was like uh, planning to move sa Canada or U S before once na makuha na namin yung citizenship.
Oo. Okay. Okay. Oo.
But then, nag-change after ng pandemic po kasi nakita namin kung gaano kaganda dito.
Mm. Okay.
Yung lahat po kasi kami, since nagtatrabaho kami ng legal, nag, ano po, sumusweldo talaga kami.
Mm.
Parang na-cut lang ng ilang percentage, pero sumusweldo kami. Parang hindi rin kami tumigil sa pag-work.
Oo.
And then, yung lahat ng gastos sa medical, mm, sagot po yun ng government. For example, kung buntis ka, manganganak, whether natural or sem, ano, yung cesarean, naka-C S, sagot po yun ng government.
Okay. Mm. So, wala kang gastos.
Wala pong gastos.
Kahit ilan na maging anak mo.
Kahit ilan ang maging anak mo.
Ang sarap pala tumira dito kahit madami kang anak.
<laughs> Kailangan magpipigil.
<laughs>
Opo.
Kamusta naman nung nag-COVID nineteen dito, yung mga ayuda, maganda ba ang pinakita?
Ay maganda po, may nare-receive kami lagi nun.
Oo.
Aside from, um, nakaka-receive kami ng sweldo talaga, based dun sa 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 seguridad sosyal namin, sa S S S parang ganyan.
Oo.
Um, meron pa po kami nare-receive na food allowance, ganyan. Not allowance, but food packs, mga ganyan, pinapadala po.
Mm. Oo. Pinapadala sa bahay.
Ah, may may mga nagpapadala depende kung halimbawa yung mga matatanda na, ganyan.
Mm.
Pero meron naman po na papupuntahin ka dun sa isang place para kunin yung ano.
Okey. May pila ba?
May pila.
Ah, may pila din.
Pila pero secure po, kasi talagang
Paano yung ano, yung ayuda sa pera, yung allowance, paanong pagbibigay?
Ay ano po yun, yun po yung salary na namin.
Oo.
Yung mga nagtatrabaho nakaka-receive po kami ng salary.
Oo, mm.
So parang ilang percent na cut, pero yun nga po, parang almost the same lang din.
Okey, so ang galing pala dito 'no, magandang
Tsaka pagka po yung mga halimbawa, 'di ba may sakit kayo tapos dito kasi yung mga gamot box by box.
Okey.
So halimbawa ten euros na, tapos ang babayaran mo lang ten or twenty percent. So two euros lang, isang box na po yun.
Okey.
So matagal niyo ng yung mga maintenance.
Ba bakit may gano'ng kalaking bawas sa medisina?
Ano po kasi sagot po siya ng government, especially pagka may reseta from the doctor.
Ah, okey. Talaga? So ang laki nun, ah.
Ang laki po ng natitipid dito.
Kaya pala sinasabi nila ang, ah, may ang, ah, healthcare program nila dito is considered as the best in the world.
Ang ganda po ng healthcare dito. Totoo po.
Talo ang Canada.
Yun nga po yung naisip ko tapos nakita ko, nung time na nagko-COVID nagbabayad sila ng two thousand plus kasi sa mga test and all, kasi na-hospitalize.
Oo.
Dito po hindi.
Okey.
Wala po kaming bayad sa kahit ano. Tinurukan po kami lahat, walang bayad.
Oo.
Yung mga na-hospitalize walang bayad, ganyan.
Okey. Ang galing pala ng Espanya.
Mm. Whether COVID or heart attack or heart disease.
So dahil diyan tatanungin kita ay o kaya magre-request ako sa'yo Laila, dahil diyan sa napakaganda mong, ah, balita 'no, tungkol sa iyong pagtira dito sa Espanya at, ah, ang dami mo palang natatanggap na magagandang benepisyo.
Wag lang po kanta. <laughs> Wag lang po kanta, ha. Opo.
Unang-una na yang sinasabi mong healthcare at yung mga malalaking diskwento sa medisina.
Mhm. Sa study din po ha, maganda.
Oo, pati sa edukasyon. Aba'y, ah, ano ang masasabi mo sa ating mga Pilipino na naghahangad ng magandang kabuhayan? Anong bansa ang irerekomenda mo sa kanila?
Ay, actually ano, maganda po talaga dito.
Oo.
Kasi, um, before sa call center kasi ako nagwo-work. So I thought parang sige pupunta ako sa English speaking country para mas magamit ko yung pinag-aralan ko and all.
Mm.
Pero yung way of living po nila dito maganda kasi talaga.
Mm, mm.
Hindi kayo sobrang stress, na parang halimbawa kami po diyan sa hotel fifty days ang bakasyon namin.
Okey. Hmm.
So yung fifty days ipapagamit sa'yo lahat talaga yun.
Ah, bakasyon mo yun per year?
Hindi po mhm, per year.
fifty days paid.
Paid po yun.
Ba, ilang buwan yun? Isa't kalahati, almost two months yun, ah.
Almost two months. Almost two months.
Okey.
Tas may two days rest day ka pa, tapos eight hours ang ano hindi po lahat gano'n.
Okey.
So depende po sa work.
Oo. Okey.
Pero si yun ganun po siya Maraming benefits na akala natin, parang nung nasa Pilipinas kasi ako, mahilig ako sa history, ganyan.
Hmm.
Akala ko yung mga Spanish, masusungit at saka, alam mo yung mga nababasa natin na galit kasi tayo sa kanila.
Hmm. Oo. Oo.
Pero pagdating po dito, pinapahalagahan pala nila yung mga Pilipino.
Oo.
At saka gustong-gusto po nila mga Pilipino dito.
So
Whether yung mag-aalaga sa mga anak nila, domestic helper, or kahit saan, ang hinahanap po nila Pilipino.
Mm. Oo. Eh, kasi, eh, mga Pilipino may dugong Kastila, <chuckles> 'di ba?
At saka matitiyaga po kasi banayad lang magsalita, hindi naninigaw, gano'n.
Oo. Ah, so mabait sila kasi marami din naman tayong minanang kaugalian sa mga Kastila, 'di ba?
Opo.
three hundred thirty-three years silang nanirahan sa Pilipinas.
Kaya yung mga gustong pumunta rito, maganda, maganda yung ano, yung, um, government, number one.
Oo. Government nila. At siyempre ang pakikitungo, isa sa importante 'yan na hindi ka walang racial discrimination.
Ano, hindi siya perfect pero opo, dito open. Actually, meron nga akong friend na bumili sila ng bahay dito kailan lang.
Oo.
Kasi ano po sila, gay. So, mas gusto nila dito manirahan kasi alam nila na mas open dito, mas maganda kung mag-start ka ng family.
Okey. Oo. Meron same-sex marriage dito, ah
Same sex. Um, ang same sex po dito, hindi dahil love, ka, love mo yung isa kaya mo gustong pakasalan, hindi po. Ah, ang pinoprotektahan nila dito ay rights. Kaya sila pinapakas, pinapa, pinapayagan magpakasal kasi parang may rights ang bawat isa dun sa maatikha nila, yung properties and all.
Okey. Mm. Okey.
Yun po yung pinoprotektahan, hindi because of love or something.
Mm, mm.
Ganun po siya dito.
Ang galing, okey.
Ang ganda.
So, ah, Laila, ah, panghuli 'no, siguro siyempre gusto mong batiin yung mga iyong kamag-anak, kaibigan, kaklase sa Pilipinas.
Up. Ay!
So, ah, ito na pagkakataon mo parang i-shoutout mo sila.
Ano, hello sa mga Kalambenyo.
<laughs>
Taga Calamba kasi ako.
Okey.
Um, taga Calamba as in, doon nakatira si, si Rizal.
Laguna, oo. Oo.
Ganyan. So, hello sa inyo lahat, sa mga taga Lyceum, kasi doon ako nag-graduate sa Intramuros.
Okey, oo.
And hello mga kabayan, hope okay kayong lahat dyan.
Hmm. Nanay, tatay mo?
Ay, wala na po akong nanay at tatay.
Ah, okey. Sige. So maraming salamat Laila dito sa pagpapaunlak mo sa amin sa interview na 'to at, ah, maraming salamat din sa iyong pagtangkilik sa Attorney Rene Bueno YouTube channel.
Wala pong ano man.
So maraming salamat Laila at, ah, gusto kong ipaalam sa inyo itong si Laila ay, ah, tagatangkilik ko sa aking YouTube channel na Attorney Bueno or Bueno Law and Beyond, at siya ay sumusubaybay lagi daw no doon sa kaso ng T V J Eat Bulaga tungkol doon sa sa ano tungkol doon sa oo.
Oo. Sobra. Grabe. Doon ko kayo na-discover. Sa franchise. Mm.
Okay, so mara Dito pa kami nagkita sa Spain, ha?
Oo nga, di ba? Nakakatuwa.
Nakakatuwa, no? Na, na.
Kaya nung nakita ko yung ano nyo, yung binigay niya sa akin na ano, calling card, sabi ko, parang, oh, sandali, sandali. Parang familiar siya sa akin. So, yun na yun.
Okay.
Hello, everyone.
Okay, so uh, dito kami nagkita ng isang uh, tagahanga ng Tito Vic and Joey sa Espanya pa, no? So dapat Tito Vic and Joey, maglagay kayo dito ng ano, ng uh, parang ano tawag doon sa channel?
Ah, yung ano, napapanood naman po namin yun.
<laughs> uh, Filipino channel. Oh, napapanood naman pala daw ang Eat Bulaga dito. So maraming salamat po sa inyong uh, pagtangkilik sa aking YouTube channel.
Please don't forget to subscribe and